Hello guys, good day. So for today's video ay meron akong i-share sa inyo na siguro dito na kayo magigising para malaman talaga ninyo kung ano yung totoo or kung ano ba talaga, kung totoo ba o hindi. So depende pa rin ito sa inyo kung maniniwala kayo or hindi. Napanood ko lang din ito sa ibang content creator. Since napanood ko siya, syempre kailangan pa rin natin na mag-research kung tama ba yung details ng kanya. Pero kaya nga nang ginawa ko, nag-research ako. So salute sa iyo sir, since bawal na talaga yung pagpa-flag or pag-mention or pagpo-post dito ng ibang content creator uh, regarding din yan kay Meta. So ito, pakinggan natin yung sasabihin ni sir.
Nanood akong dalawang video ng dalawang creator na na-demonetize. At sinasabi nila doon wala silang na-violate. So hindi nila naintindihan kung bakit sila na-demonetize. At meron pa akong isa pang na nakita. At yun nga, medyo naintindihan naman niya. Kaso nga lang, uh, hindi nila ma-explain kung bakit uh, uh, talaga sila na-demonetize, kung ano talaga yung reason, kung anong policy, no? So kitang-kita doon sa post ng dalawang nakita ko na yun na creator, kitang-kita yung uh, violation nila. So, ang na-violate nila is yung partner monetization policy. So, hindi ito about sa copyright. Wala silang uh, violate or ginamit na may copyright na music or ano man dyan. Hindi, hindi ito about sa copyright violation. Hindi rin ito about sa content uh, monetization policy. So, hindi, hindi about sa content nung uh, ano nila, yung uh, yung violation nila, hindi yung hindi harmful, hindi offensive, hindi ganon. Kung bakit sila na-demonetize, yung sinasabi ko talaga, yung una pa na corrupt. Kinorrupt nila yung sistema ng uh, uh, Facebook. Dahil nga, nag, uh, nagme-mention sila, yung, alam mo yung kasi nga, nagpaparamihan sila ng supporters ng viewers. Kaya ginagawa nila, yung nanghihikayat sila sa mga tao na i-follow sila para din uh, i-follow sila or tulungan silang umangat. So hindi ito yung tulungan para sa pag-angat. Mali. Hindi yung hindi, hindi ito yung dapat na mag-unity kayo kasi ang tingin ng Facebook dyan is kinukurap niyo siya. Kasi akala niyo naman mga yung mga creators na malalaki uh, magsasabi na i-follow niyo ako para tulungan ko kayong iangat, i-shout out, i-shout out ko kayo or i-mention ko kayo, ano, para dumami yung viewers niyo. Alam yung sinasabi ko na may kapalit. So whether uh, pera, whether material na bagay, or whether sasabihin mo na i-promote mo yung isang creator. So yun is corruption sa Facebook yun dahil nga ang aim niyo is mapadami yung, niyo yung uh, followers at viewers niyo para dumami yung earnings niyo.
Meron siyang sinabi tungkol doon sa, yun nga, sa mga nagpo-promote, then sa nagpa-follow to follow, then yun, yun. Siguro naman, kayo na lang ang umintindi kung ano talaga yung sinasabi niya, kung totoo or hindi. Pero kasi since nga, meron siyang pinakita na, meron siyang pinakita na dito sa may monetization, sa partner monetization policies. Based doon sa nabasa ko is totoo lahat yung mga sinasabi niya tungkol dito sa issue na to. So kung siguro ito na yung part na dapat magising ka na or tama ba yung ginagawa mo, kasi yung mga newbie na kagaya nga namin eh nahihirapan na talaga kung paano ba talaga yung tamang way ng uh, para ma-monetize or paano ba talaga yung tamang way ng pag-upload ng reels or paano ba talaga ma- makapag uh, ma-monetize, ma-invite doon sa ads on Reels or sa in-stream ads. So kasi dun dati uh, ako, ibalik ko lang or i-share ko lang sa inyo last March since na-unlock ko na nga siya lahat. Noon wala namang ganito, bakit na monetize? So hindi mo kasi kailangan ng ganito. So tama nga si sir, sabi niya, gumawa ka lang, uh, sabi nga ng iba, gumawa ka lang ng mga engaging video, yung mga ideas. Then doon naman sa mga nag-share ng video naman na nag-tutorial na wala, halos hindi naman copy-paste na lang naman yung ginagawa, tigil nyo na po yan. Kasi ang dami nang naguguluhan, ang dami nang nalilito kung paano ba talaga yung totoo. So kung hindi nyo pa talaga na-experience yung mga bagay na tinuturo ninyo, siguro stop nyo muna, sa ibang part nyo na lang gawin. Ito yung tungkol sa partner monetization policies.
Authentic engagement. Sa title pa lang, dapat daw mag-monetize lang tayo sa natural na engagement, hindi yung sa hatakan, no? So sabi dito, no? Creators, publishers, and third-party providers can only monetize content consumed by their natural authentic audience. So sabi ko nga, natural na mga nahatak nyo dahil sa creativity nyo, dahil sa content nyo, hindi yung uh, sa mention-mention nyo or follow to follow or kung ano man dyan na uh, scheme para lang maparami yung viewers saka mga followers nyo. Tuloy natin. This means that creators, publishers, and third-party providers may not engage in any behavior that boosts or amplifies followers, views, or engagement for the purpose of generating more revenue. Yun yung sabi ko, huwag niyong gawin yung maghahatakan kayo ng mga behavior, ng mga viewers or followers or para mapataas yung engagement nyo for the purpose of increasing your revenue, yung earnings nyo, para lang mapalaki nyo yung earnings nyo, eh, corrupt nyo yung Facebook, no? Ituloy natin. This includes manufactured sharing. Yung manufactured sharing, ito yung sineshare nyo sa mga iba-ibang groups, iba-ibang pages, no? At uh, nagme-mentionan pa kayo doon ng mga uh, tao para i-share, i-share, share yung mga, yung mga content nyo sa iba-ibang page. So sabi pa dito, no? Pages managed by a third-party provider such as multi-channel network are able to share content from affiliate entities so long as the multi-channel network and affiliate talent, creators, and content providers are not monetizing the same piece of content. So ang ibig sabihin lang po niyan, huwag niyong gamitin yung mga content niyo, for example yung video niyo, huwag niyo siyang i-upload sa multiple uh, pages or kahit anumang groups dyan para i-monetize uh, na magkakaibang video. Dapat huwag niyong gawin yon, no? So ito yung final statement mga kailian. Creators, publishers, and third-party providers may lose the ability to monetize if their audience significantly consists of fake engagement, including but not limited to likes, follows, and views.
So yun, siguro naman narinig na natin lahat and bahala na kayo kung susundin ninyo or tama ba yung sinasabi niya, depende pa rin sa inyo yun. Since ako kasi, na kagabi ko pa siya actually napanood, then kailangan ko rin talaga naman mag-research bago ko talaga to i-share sa inyo. So since bawal na nga talaga mag-flag dito, kaya medyo binlur ko yung picture ni sir. At uh, syempre salute pa rin ako dahil doon sa information na binigay niya, sobrang legit, sobrang tama talaga. Kaya siguro ito na yung time para magising ka or para sundin mo na yung tamang pag-upload ng Reels. Since total, Uh, inuubos mo na rin naman na yung oras mo, nagpupuyat ka na rin naman na, bakit hindi mo na lang gawin yung tama? So, yun lang guys, kung meron kang natutunan sa share sa video na to, pa-follow naman ako, comment, like, and share ng video na to para maging updated ka sa mga next video share na ituturo ko sa inyo. Yun lang. At maraming maraming salamat. Kakain na!